Good morning, oh, naisipan maglugaw. Pakulo na ako ng bigas na may halo na siyang Knorr. Ayan, oh. Ayan, luto na siya. Tapos gigisa ko na lang dito yung bawang, sibuyas at luya. Saka ko na lang siya itatalbog dito. Ayan. Saglit. Ayan, lagyan muna natin yung luya. Iba talaga pag lutong bahay yung lugaw mo kahit wala siyang sahog na manok. Malasa. Ayan, madaming luya. Ang sarap kaya ng madaming luya sa lugaw. Maanghang-anghang. Lagyan ko pa ng konting tubig yung lugaw ko at lumalapot. Ayan, lumalapot siya eh. Ayan. Ang dami pala. At least may makakain din mga bata, mga apo-apo, apo sa pamangkin. Yan, kita mo na. Nalulusaw na yung Knorr. Yung Knorr na yan, inuwi ko yan galing sa Saudi, pero wala yang, ay, hindi pala siya Knorr. Kasi yung Knorr doon, may halong herbs, yung amoy herbs. Pero may nabili ko doon na ganito, ano, wala naman siyang herbs. Pero hindi ko pa kasi ito na-try kung ano lasa. Wala siyang herbs talaga. Hindi siya Knorr. Basta chicken, ano din yan. Chicken stock din. Cubes, chicken cubes. Pero hindi Knorr ang tatak. Yung Knorr na tatak doon, halos lahat may halong herbs. Amoy, ewan ko ano yung herbs nila na yun. Maganda prito talaga. Ay, malaglag, eh. Yan, bawang. Daming bawang. Masarap maraming bawang. Ayoko kasi nung tinitipid ang mga ganyan, bawang, sibuyas. Saudi kasi mura lang naman kasi doon yan. Sarap kasi pagka maraming bawang, sibuyas at luya. Kaya kahit walang sahog na manok, malasa.
Ayan. Gumagalaw. Yan, mapupula na, pupula na yung bawang ko. Lakasan ko nga ng bahagya. Napakasarap ng lugaw na to. Pwede na, lagay ko na yung sibuyas. Yan. Isang buong sibuyas yan. Na ano, medium size. Meron na, medium size. Di katamtaman. Yan. Sunog na yung bawang. Hawak ko kasi yung cellphone kaya mahirap mag... Hindi ko na kasi makuha yung stand eh. Kaya hawak ko na lang. Ayan, sumasayaw, sumasayaw. <laughs> Hawak-hawak ko kasi yung cellphone kaya hindi ko maalalayan yung kawali. Okay na yan, okay na yan. Papatayin ko na siya. At itatalbog ko dito. Ayan, apaw. Oh, umapaw. Tatapon yan. Kailangan isalin ko iba rito. Oh, parang sizzling lang ah. Wala kasi kung makuha malaking kaldero eh. Mamaya ko na lang ibabalik. Yan, timplahan natin ng iodized salt. Ito, mas maprotina to eh. Vitamins. Ito yung pink salt. Ito yung ano, Himalayan lang pink salt. Mas mabitamina to kaysa dun sa puti. Konti lang, baka dumami. Baka kasi maalat na yung Knorr na yun eh, yung cubes. Hop! Hop! Tama na muna yan.
Ano pa ba? Ano meron dito? Vetsin o Magic Sarap? Ito may Magic Sarap. Pero masarap din ang vetsin eh. Vetsin na lang tayo. Sabi nila masama daw ang vetsin. Eh di ba yari ito sa ano, sugar cane? Naging masama sa katawan. Oh, tama na yan. Pero parang gusto ko rin lagyan ng Magic Sarap. Lagyan natin konti. Ayan. Tapos lagyan natin ng paminta. Lahat ng paminta dito sa kaya nilagay. Pamintang durog. Ayun, nilagay yata lahat dun sa pansit. Ah, ito, pamintang durog. Sa lahat to, gusto ko pampabangod na rin. Saka yung ano niya, medyo anghang. Yan. Sarap ng pamintang durog. Aida, iba yung luto sa bahay. Ayan, bigyan natin ng inang ng lugaw. Kasi mahilig inang ko magsaing sa umaga. Sabi ko, wag na siya magsaing kasi sa tanghali na lang. Para tipid na rin. Saka hindi ako palakain sa umaga ng kanin.
Sa kanilang income, no, sa ating pamilya.
Mabilis lang magluto ng lugaw.
At yung TikTok, gawa rin po ng ibang mga platform na hindi nakatulong po ng ating mga kababayan sa kanilang negosyo.
Na, ito lugaw oh. Naglugaw ko. Nagluto ako lugaw. Ayun. Mainit, din eh.
So mahalaga po ito at huwag sana natin iban ng basta-basta na hindi ho natin naiisip yung mga
Knorr, nilagyan ko ng Knorr.
Oo nga pala naman.
Ang dami-dami kong Knorr dun eh.
kababayan natin sa kanilang pamilya gawa po ng plataformang ito.
Palagay nga yun.
Oo. Senator Bam, having been a senator, no, ha? At ito nga ay nagbabalik at muling tatakbo sa pagka-senador.
Ganito lang yung lugar sa amin, no? Tabi kami ng street, kalsada agad.
This is, I think, a very good and an opportune time to ask you this, ano.
Ganyan lang siya. Kaya maganda dito matao.
Pinag-uusapan po ngayon yung comprehensive sexuality, ano, no, sa
Yan, ganyan siya, oh. Oh, street siya eh, looban.
Hindi nakakapigil.
Senado at naging very controversial nga education.
Ha?
Ito ngayon ang problema. Sabi nila, kaya nga nagkakaroon ng teenage pregnancy and even before teenage, eh, nagkakaroon na ng mga
Oh, ba't nakaangat to? Eh, binasa niyo? Nabasa yata eh.
Oo, patay mo na.
solo mothers, ano?
Ano ba to?
Precisely because of social
Ano ba yun? Ano daw? Ah, off. Ayun.
Bibilit na.
Eh, bilad.
Bibilit na.
Nabasa. Solar yan eh. Kaya Binilan ko siya itong radyong ganito. Kaso ang daming pindutan, hindi niya maano. Pero nakaset na siya eh. Minsan kinukutikot pa niya eh. Alam mo, matatanda mahilig sa radyo, radyo, balita. Kaya pag nakakarinig siya ng mga herbal, herbal yun, bili mo nga ako ng ganong herbal. Sabi ko, lahat naman ng herbal, pare-pares lang sinasabi. Pare-pares silang mahusay. Pare-pares silang nakakagaling. Binilan ko siya ng ano, yung gatas. Mahal-mahal, parang Ensure. Pero mukhang maganda naman daw sa buto.
Buti na itayo mo.
Tinali ko muna siya at bukas darating yung bakal ko na pangsapo. Ibabarena ka dyan. Diyan lang kababa para maisabit. Isampa yung gulong doon kung maiksi.
Bumili ka ng sabitan.
Mahaba. Yung para maibaluktot yung dulo. Kasi yung kay Adrian, maiksi eh. Dudulas pag maiksi yung ano, yung sabitan niya, yung tawag doon, yung L. Binili ko mahaba para yung dulo baluktutin para kung dudulas yung bisikleta hindi babagsak. Pag ganun, pahalang. Tinali ko yung gulong na yan para hindi ano, gumalaw. Ayan. Okay ninyo yung lugaw na to. Hindi ako nasisiyahan sa lugaw sa mga bayan. Durog na durog.
Eh, sana eh.
Ha?
Kapunasan mo, no.
Langis. Eh, papagawa pa yan eh. Yung preno eh. Paayos yan eh.
Bakit sira ba preno nito?
Na ano, iaayos lang.
Wala sa alay.
Nawala. Ay, Shopee yata to. Araw-araw may Shopee. At lalangawin nilang tong lugaw niyo, oh.
Saan ba may na? Ay, ayan na.
Ayan. Bigyan natin ng tubig ang inang. Tapos na siya uminom ng gamot niya sa umaga. Yung maintenance. Ang gamot niya napakadami.
Eh, yung isang kwadro yun ay ialis niya. Maalis yung isang kwadro.
Naalis nga siya. Iribe, man, ano to, kada araw?
Iri, ano ko niyan. Magmula rin eh.
Kada araw.
Sa gabi. Oo, araw-araw. Sa gabi, ting gabi. Hindi na naman.
Ito? Umaga.
Pang umaga. Iri, nilalagay ko yung pang high blood.
Dapat pagka ano, itatabi niyo ni pang umaga, pang gabi.
Tatandaan ko yan. Oo.
Kung ilang beses pang umaga at gabi, ganyan.
Sa umaga, sa umaga lang yan.
Ah, ito yung Ultima.
Ano kaya yung orange na yon?
Ha?
Paracetamol yun ah. Yung orange.
Vitamina nga yun sa ugat daw. O, ta. Yung isa, yung maroon, sa utak.
Ba't paracetamol? Oo nga.
Yun ang binago. Dati eh, panay orange yan eh.
Neuroser. Eh, sa utak nga to. Paracetamol.
Panay orange yan dati. Ah, ginawa.
Sa ugat siguro yan. Sa ugat.
Oo, binago. Binigay ng maroon, yun daw sa utak.
Binilang ko siya nito madami sa Saudi.
Para huwag daw akong maulanin.
Mahusay kasi ito made Indonesia. Parang Katinko. Dami niyang ano, oh, may Vicks na siya, may ganito pa.
Eh, tatandaan ko naman, di ko nakakalimutan pag ganun eh.
Marami siyang pamahid. May white flower pa nga siya. Ito ang mga pamahid niya dito, mga gamot. May Salonpas pa yan. Tapos, ayun o, ano ba to? Yung inano niya, Efficascent. Binili ko pa yan ng manzanilla. Pag masakit kasi masakit sinisikmura siya. Binili ko pa siya ng ganun eh. Madami yung gamot niya. Kaso matigas ulo, bumibili pa rin siya ng mga commercial medicine, mga Biogesic, Advil, Medico, mga ganyan. Kahit sabi ko hindi pwede na palagi siya umiinom ng mga ganyan, saka yung mga pare, ano, yung may penami kasi nakasira yan ng kidney. Ala, eh, ano sila eh, sensitive siya sa nararamdaman niya, akala niya ganyan. Eh, natural na kasi sa may edad yun na may sakit-sakit kang katawan ng balakang, ganyan. Kaso iinuman niya talaga ng gamot. Wala tayong magagawa eh. Yun nga lang, medyo magastos, kaya na, madalas mabilis maubos yung budget niya. Kasi nga, bumibili pa siya nung, eh mamahal din ang mga gamot na yan, medical, Advil, makikita ko dyan mga kung ano-anong gamot na commercial medicine sa tindahan. Eh, siyempre, may komplikado yan, baka hindi ano nung mga gamot na reseta sa kanya. Ala, kahit ilang beses ko sabihin, ala, iinom at iinom din. Kaya hayaan na lang natin. Diyos na naman nakakaalam sa buhay natin. Sa awa naman ng Diyos, 88 years old na ang nanay ko sa June. Oh. Ang humina lang talaga sa kanya yung paglakad. Natural na yun sa pagtanda. At least nakakalakad. Hindi siya nakahiga. Kaya hanggat buhay ang magulang natin ay ibigay natin kung kaya natin kung ano yung para sa kanila, yung para ano ikaginhawa nila kung kaya, hanggat kaya natin ibigay, di ba? Kaya ako, kung kaya ko lang din ibigay, ibigay ko.